Pinaghahandaan na ng Department of Transportation at iba pang mga sangay ng ahensya ang darating na Pebrero. Simula sa susunod na buwan, huhulihin na ang mga public utility jeepney na hindi nakapag-consolidate. Ito ay dahil ituturing na silang colorum sa ilalim ng P U V Modernization Program. Ayon sa Land Transportation Office, palalawakin pa nila ang kanilang mga impounding areas para sa mga mahuhuling jeep na hindi nakapag-consolidate.
The request to other government agencies like S S S, G S I S, no?
Kabilang sa mga impounding area na palalawakin ay ang mga nasa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon. Maging ang mga impounding area sa General Santos at Davao ay lalakihan din.
Sana hindi mapuno, no? Uh, sana mag-comply na lang po ang mga, <laughs> ang mga tao. Sana magrehistro na na po ng sasakyan yung mga nagrereklamo sa modernization.
Sa panig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, aminado sila na may ilang ruta pa rin sa Metro Manila tulad na lamang sa Pasig ang may zero consolidation.
Sir, yung seven, clarify ko lang. Ah, ako po si ah, Jonah Tamayo of I D B.